Good afternoon, good afternoon mga kaibigan. Ito, nandito tayo ngayon sa EDSA. EDSA tayo ngayon. EDSA Monument. Na. Di, EDSA lang mga kaibigan. Bumili kasi ako ng mga pisa ng motor ko. Kaya ano, pumunta ako dito sa Caloocan. So, pauwi na ako nito mga kaibigan. Kaya ano, nung oras na. Pagod na mga kaibigan, pagod.
Oh no!
Bumili lang ako ng pisa ng motor ko mga kaibigan. Walang mga stock yung ibang ano, ibang pisa. Kaya ito, yung nabili ko, ilang ano lang, piraso lang, yung ano lang ng headlight ko at saka ano, nagkakahalaga na ng six thousand.
Bahala ka sa buhay mo.
Mahal mag-maintenance ang motor mga kaibigan. Wala pa kasing pambiling bago. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna natin dito. Tiyaga-tiyaga lang muna tayo dito sa ano, ng luma nating motor mga kaibigan. Ito mga kaibigan, dito na sa EDSA. Gugo na kami ito, pabalintawak na kami. Kaming mga riders. Ayan. Daming ano, mga makukulit na riders mga kaibigan. La, anuhin ka, talagang gigit-gitin ka nila. Ano ba naman? Oh. Yan mo yan lumusot mga kaibigan bigla oh.
Oh no!
What? Oh, muntik na. Muntik na mga kaibigan. Napakakulit talaga. Di man lang ano. Ewan ko ba't kaya nagmamadali yung mga riders na yun. Siguro baka maubusan sila ng kalsada. Ito mga kaibigan. Ano to mga kaibigan? Ah, Taytay. <clears throat> Dito na ako sa Taytay. Dito tayo sa Tikling mga kaibigan. Ayan, Tikling na to mga kaibigan. Oh. Lahat talaga mga kaibigan makukulit. Makukulit yung mga ano, four wheels, truck, jeep. Dami makukulit.
Oh. Tingnan mo itong isa mga kaibigan, oh. Ang layo pa to. Oh.
Oh no!
Madali. Parang ano, takot na takot maubusan ng kalsada. Baka biglang mawala siguro yung kalsada mga kaibigan. Kaya nagmamadali sila. Sige mga kaibigan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye!